Dito sa bayan ng Tiaong, Quezon. Ay meron daw isang grupo na naggagandahan at nagwagwapuhang mga vloggers. At dito sa Tiaong ay tinatawag silang Team Yow.
Sabi nila meron na daw dito mga pogi na vlogger sa Tiaong. Sino kaya sila? Sino kaya ang Team Yow?
Magandang araw sa inyo, mga kaplakak. Ito si Papa Ker, isa sa miyembro ng Team Yow. Binuo namin tong grupong to para makapagbigay ngiti sa inyong lahat at makatulong din sa abot ng aming makakaya.
Ako po si Bubot Vlog, ang tinaguriang Diwata ng Tiaong Quezon. Isa po sa member po ng Team Yow na ang layunin po ay magbigay po ng ligaya, magbigay ng saya at tumulong po. Yan po, mga kaubot, kaya pakisuportahan po.
Nang walang hinihinging kapalit. Kasi kami mga Team Yow ay nagtutulungan para sa mga gagawin pa naming mga charity content.
Galing yan sa Team Yow. Yan. Na Bukayo Vlog, Teamarttv Geng.
Tito Binpit Vlogs ng Kabay nga pala at hindi titigil ang Team Yow sa pagtulong at pagbibigay ng kasiyahan saan man tayo makarating.
Nandito kami sa Palengke Luma naman ngayon para mamigay ng lugaw. And kasama ko pa rin ang buong Team Yow.
Hi, this is Kulasa Vlogs ng Team Yow. Tara, samahan niyo kami tuparin ang mga pangarap namin.
Lugaw, lugaw! Yo, what's up mga kageng-geng? Gusto ko lang sana ipakilala sa inyo ang iba pang mga members ng Team Yow. So, Navarro Kenneth, Aska Mahika TV, Zin Jerome Brian Umali, As Kuya Cards Vlogs, Bukayo Vlogs, Shant Marshall, ang ating advisor, JD Perez Tan Fisico, As Kaboyong TV, Walan Joe TV, Kaapanas Vlog, Kuya Morodel Vlogs, Alvin Mercado as Chuigme Vlogs, Rose Nini Di Tamayo, Jessica Cura Largosa as Kamezes, Ines Pagdong Solan as Kabukid, Nanette as Maligalig Vlogs, Janet Fontanilla as Kameses, Amir Moog, Christian Shane Bukid As Kayabang, Mizael Moog, Batang Silangan, Chris TV, at Ronilio Johnson.
Follow, like, and share lang po, sapat na.
Hi guys! Suportahan po natin ang Team Yo!
Yo mga Chong, ako nga pala po si Chong TV. Please support us, Team Yo.
Hey yo, what's up mga kalasinggero? Please support us, Team Yo.